Maaga ring dinagsa ang Baclaran Church ngayong unang Miyerkules ng taon. Ikinatuwa naman ng mga nagtitinda ang dami ng mga taong dumalo sa misa at tumangkilik sa kanilang mga paninda. May ulat si Joshua Garcia.
Libo-libong deboto ang dumagsa ngayong unang Miyerkules ng twenty twenty-four sa Baclaran Church para simulan ang panalangin ng kanilang taon. Gaya ni Norberto na walang ibang dasal kundi ang maayos na kalusugan hindi lamang para sa kanyang sarili at pamilya, kundi para na din sa kanyang mga kababayan.
Bigyan ng mahabang buhay at malakas ang katawan, patubayan ng pamilya at ang mga tao naghihikahos ay pagkalooban makaahon sa kanilang kabuhayan.
Sinamantala naman ng mga nagtitinda dito ang unang Miyerkules ng taon, tulad ni Rosalie na mahigit dalawang dekada na nagtitinda ng suman at kakanin sa harapan ng simbahan. Anya, kung sa normal na araw ay isang kaban lang na malagkit ang niluluto niya, ngayon kapag ganitong Enero at First Wednesday ay dalawang kaban ang itinitinda niya.
At tingin ko po medyo mabili ngayon kasi kasi first ano first Wednesday of January, marami pong tao. Sigurado po 'yun.
Mabenta rin sa mga deboto ang mga imahe at santo, kaya si Cheryl na nineteen ninety-six pa nagtitinda rito ay sinamantala din ang unang Miyerkules ng taon.
Ah, okay lang naman po, maganda rin. Mabenta naman po siya kasi first Wednesday.
Ayon sa ilan nagtitinda na pinayagang pumwesto simula pa nitong nakaraang Disyembre, hanggang linggo na lang daw sila maaari magtinda sa harap ng simbahan. Inaasahan naman ng pamunuan ng Redemptorist Church na mapupuno ang two thousand five hundred maximum seating capacity nito, kaya't hinihikayat pa rin nila ang publiko na magsuot ng face mask, partikular pag nasa loob na ng simbahan. Samantala, nananatili ang presensya ng mga tauhan ng M M D A para gabayan ang mga motorista na pumaparada at dumadaan sa service road, habang aktibo rin ang Police Assistance Desk ng P N P para tiyakin ang seguridad at kaayusan sa paligid ng naturang simbahan. Joshua Garcia para sa Bayan.